Ang pag-uusapan natin ngayon, it's ano ba yung Nephilim sa Biblia? So, mukhang magandang pag-usapan to, no? Paano nagkaroon ng clean and unclean animals, no? So, ang pagsusuri ko dito, sa pagsusuri ko po sa Biblia at nag-research ako, it's wala pa talaga nakakapagpaliwanag dito. Pero sa kabutihan ng Diyos, it's binigay niya ito sa akin, ano? Dahil may mga bagay-bagay na dapat ihayag sa panahon ngayon kasi nasa mga huling araw na tayo. Malapit na dumating ang ating Panginoon Jesus at malapit na rin mamatay ang mga tao katulad sa panahon ni Noah. Ang una nating aalamin, it's kung paano nagkaroon ng clean and unclean animals. Alright. So, balik muna tayo sa nakaraan. Nung nilikha si Eva at Adan, ang binigay na utos para sa kanila, it's ang kakainin nila, it's yung mga prutas lamang. Ang sa hayop naman ay dahon. Ito yung verse, Genesis 2 verse 16, "But the Lord God warned them, 'You may freely eat the fruit of every tree in the garden.'" Genesis verse 1 verse 30, "I have given every green plant as food for the wild animals, the birds in the sky, and the small animals that scurry along the ground, everything that has life, and that is what had happened." So, ganyan. So, yan lang yung utos, no? At ito naman ang sabi kay Adan. Nung nagkasala si Eva at Adan, pinaalis sila sa Garden of Eden at ang parusa sa kanila, it's magtatanim na sila. So Genesis 3 verse 17. "And to the man he said, 'Since you listened to your wife and ate from the tree whose fruit I commanded you not to eat, the ground is cursed because of you. All your life will struggle to scratch a living from it. It will grow thorns and thistles for you. Though you will eat of its grains, by sweat of your brow you will have food to eat until you return to the ground from which you were made. For you were made from dust, and to dust you will return." So, magtatrabaho sila na at magtatanim. So, paano ba nagkaroon ng clean and unclean animals? Okay. Nung nagkasala si Cain, pinatay niya si Abel, ang utos ng Diyos or ang parusa sa kanila, it's maglalakbay siya sa kalupaan at hindi siya pwedeng magtanim kasi hindi ito bumunga. Mamamatay lang sila at yung mga lahi niya ay hindi rin pwedeng magtanim. So, Genesis 4 verse 11, "Now you are cursed and banished from the ground, which has swallowed your brother's blood. No longer will the ground will yield good crops for you. And no matter how hard you work, from now on you will be a homeless wanderer on earth." So may biglang humirap pa rin. So, hindi sila pwede magtanim, kailangan nilang maglakbay at mamimitas lang.
Maghahanap ng pagkain, ika nga. Kaso may mga nangyaring hindi maganda sa fourth generation na anak ni Cain. So sumunod sa yung first, second, third, pero yung fourth generation, dito nagkaroon ng problema. Hindi sila sumunod. Sabi, kailangan nilang maglakbay, pero sa fourth generation, nag-stay sila sa isang lugar at nanghuli na ng hayop, no? Genesis 4, 4 verse 19 to 21. Lamech married two women. First was named Ada, and the second was Zillah. Ada gave birth to Jubal, who was the first of those who raised livestock and lived in tents. Ayan, hindi na naglakbay. His brother's name was Jubal, the first of all who played the harp and flute. So, nag-raise na ng livestock. So, dito na sila kumain ng hayop. Kung iisipin nyo, since hindi sila pwede magtanim, right? Kasi nga mamamatay lang, ano ang ipapakain nila sa hayop? Siyempre, ang sagot, yung kapwa hayop din. Kaya dito na nagkaroon na ng clean and unclean animals. So, yan po. Ganun din sa pag-aasawa, no? Dito rin na break yung promise, dapat isa lang ang asawa. So, dito na nagkaroon ng dalawang asawa. Right? So, one day, Lamech said to his wives, Ada and Zillah, hear my voice. Listen to me. Wives of Lamech, I have killed a man who attacked me and the animal who wounded me. If someone kills Cain is punished 7 times, and the one who kills me will be punished 77 times. So, marami ng asawa dito si Lamech. Right. So, Ada and Zillah. Since kumain na ang tao ng hayop, nagkaroon na ito ng genetic disorder dito sa kanyang katawan. Ang naapektuhan, it's yung mga supling, yung mga anak. Kaya biglang lumiit na yung mga sumusunod na anak. Ang katotohanan po kasi, nung nilikha ng Diyos ang tao, mga giants po talaga tayo, no? Kaso since kumain sila ng hayop, hindi na nila na-maintain ang kanilang katawan. So, ano yung Nephilim? Okay. Sila yung mga unang lahi na hindi naapektuhan ang kanilang katawan dahil ang kanilang mga magulang ay kumain lamang ng prutas. So may kasi, dahil sa kasalanan or lust, nainggit ito sa mga taong kumakain ng hayop at dahil naisip nila, pwede pala mag-asawa ng madami. Kasi nga naman, pleasurable yun, no? Kaya sinabi dito sa verse na to, Genesis 6 verse 1 to 4, and these people began to multiply on earth, and the daughters were born to them. The sons of God saw beautiful women and took any they wanted as their wives. So nagkaroon na ng immorality dito. Dahil nga sa ginawa ni Lamech.
Then the Lord said, "My spirit will not put up with humans for such long time, for they are only mortal flesh. In the future, their normal lifespan will be no more than 120 years. In those days, for some time after, giant Nephilites lived on earth, for whenever the sons of God had intercourse with women, they gave birth to children who became the heroes and the famous warriors of ancient times." So, nagkaroon ng gera because of the sin na rin. May dalawang tao dito nung panahon na yon. Remember, ang mga buhay dito ay umaabot ng hanggang 900 years old. So, ang unang tao noon ay kumakain lang ng prutas na hindi kumakain ng hayop ay tinatawag na Nephilim. Samantalang ang mga kumakain ng hayop or kahit ano, it's mga unclean. So tayo yon, unclean tayo. Kaya lahat tayo sa simula pa lang ay unclean na because nasa genes na natin na kumain ng hayop. Subalit kahit ganun pa man, ang Diyos ay napakabuti upang iligtas ka sa iyong karumihan. Nagbigay siya ng panibagong utos niya, mga Ten Commandments, at sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus na ating Diyos, tayo ay makakahingi ng tawad sa ating mga kasalanan upang maligtas. Purihin ang ating Panginoon.